Ang taggutom ay opisyal na idineklara ngayon sa Gaza City ng Pandaigdigang Ahensya para sa Seguridad ng Pagkain, ang V. Nagbababala ito na ang taggutom ay lalaganap kung walang tigil putukan at malaking pagtaas sa tulong. Ang krisis, na dulot ng sigalot at mga paghihigpit sa tulong, ay naglalagay sa mahigit kalahating milyon na tao sa malubhang gutom. Tinanggihan ng Israel ang mga paratang, tinatawag itong propaganda ng Hamas.
Pope Leo. Ipinahayag ni Pope Leo ang isang pandaigdigang araw ng panalangin at pag-aayuno para sa kapayapaan noong Agosto 22, isang panawagan na tinugon ng mga kumperensya ng obispo at mga dioceses sa buong mundo. Ang inisyatiba ay bilang tugon sa 56 aktibong sigalot na tinutukoy ng ACLED mula Gaza at Ukraine hanggang Sudan at Myanmar. Ang mga lider ng simbahan mula sa banal na lupain hanggang Pakistan ay nananawagan ng pagbabago mula sa karahasan tungo sa dialogo. Binanggit ng Papa na kung walang kapatawaran, hindi kailanman magkakaroon ng kapayapaan, na hamon sa internasyonal na komunidad na iwanan ang lohika ng paghihiganti.
Ang administrasyon ni Trump ay nagpakita kahapon na ikinakabit ang mga pondo para sa paghahanda sa sakuna sa kahandaan ng isang estado na makipagkalakalan sa mga kumpanyang Israeli. Ang wika ay agad na tinanggal mula sa isang mas huling bersyon ng isang polisiya. Ang isang tagapagsalita ng IHI ay tumangging aminin na may ganitong polisiya na sinasabi na ang ganitong mga pondo ay hindi sakop ng e-political na pagsusulit.
Sa isang matapang na pahayag, 76 na paring mula sa Diocese ng Bunia sa Congo ang kinondena ang patuloy na karahasan at ang kabiguan ng estado ng pagbubukod sa Ituri. Sa kabila ng pamumuno militar mula noong Mayo 2021, ang kanilang mga komunidad ay humaharap sa walang sawang mga pag-atake mula sa mga militante, kadalasang may sinasabing kasabwat mula sa mga puwersa ng seguridad.
Isang malungkot na pagtuklas ng limang bangkay na inilibing sa mababaw na libingan ang naganap 2 kilometro mula sa kagubatan ng Shakahola sa Kenya, lugar ng isang masakre noong 2023 ng isang kulto na pumatay ng higit sa 400. Inaresto ng pulisya ang 11 na suspek na pinaghihinalaang mga tagasunod ni kulto leader Paul Mackenzie habang nagsisimula ang imbestigasyon sa 27 pang pinaghihinalaang libingan. Ang tuklas ay nagdudulot ng nakababahalang mga tanong tungkol sa patuloy na impluwensya ng mga ekstremistang paniniwala sa relihiyon sa rehiyon.